Huli sa akto ang pitong lalaki na nagnanakaw ng copper cable wires sa kahabaan ng EDSA sa Barangay San Lorenzo sa Makati. Habang nag-iikot kasi ang mga pulisya, napansin nila ang kahinahinalang ginagawa ng mga suspek at dito na nga nilang nakitang hinahatak ng mga suspek ang mga kable palabas ng manhole. Nang tumungo ang mga otoridad ay agad sumakay sa six-wheeler closed van ang mga suspek pero nadakip din agad. Aabot sa halos 270,000 piso ang halaga ng ninakaw na kable. Arestado ang anim na drug suspect sa magkakahiwalay na operasyon ng Bulacan Police Provincial Office. Sa ikinasang buy-bust operation sa mga bayan ng Pulilan, Balagtas at Doña Remedios Trinidad, nadakip ang anim na suspect kung saan nakuha sa kanila ang pitong sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 40,000 piso. Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sinilaba ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region ang mga nadiskubring tanim na marijuana plants sa Kibungan, Benguet. Sa kanilang operasyon, matagumpay na nadiskubre ng mga otoridad ang aabot sa halos 2,000 fully grown marijuana plants na may halaga na 350,000 piso. Pinagbubunot at saka sinunog ng operatiba ang mga tanim na marijuana at patuloy sa investigasyon ang pulisya para matukoy ang mga nasa likod nito. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUNaSaBalita, Congress TV.